May masama din mangyayari if masyado kang loyal to a certain person. So,
May boundaries din, no? may limit. May limit kumbaga. Ah, Kim-Pao, ah, gusto ko manggaling sa inyo yung sagot. What is your favorite scene?
Favorite scene? Siyempre tinampal-tampal ako ni inay. Not one take, not two takes, but three takes.
Ah, three takes yun.
In rehearsal, tapos blocking, tapos take.
Oo, totoo.
Aray.
Yes, 'di ba anak? Sabi ko sa kanya.
Opo, tapos gusto ko din magpasalamat kay inay kasi gusto niya talaga lumabas yung totoong aray. I think naramdaman din ng audience yung totoong sakit.
Yes, kasi kailangan mo talagang maramdaman yon para mas ma makapag-react at mas
Makapag-react ka.
Oo.
totoo yung reaction.
Totoo yung reaction, oo, ako din gusto ko din yun.
Hindi ife-fake mo, hindi maganda yung fake, anak agree ka na sa'kin 'no, 'di ba? Hindi maganda yung fake.
Opo.
Pero nai nire-rehearse niyo ba yun? Dito sa kaliwa ah. Dito sa ano.
Oo, nag-uusap naman kaming dalawa.
Okay.
Kung saan ko siya dadalhin, ganito, ganito. Eh, minsan may ibang pinuntahan, hinablot ko talaga.
Oo nga.
Hindi diyan, dito!
Di ba?
Kaya yung mukha ko nalang sabi ko nalang ganito, <laughs> "Saan ba papunta?"
Pero that was really an intense scene. Grabe yun.
Hindi, kung hindi rin naman nakisama si Kim at hindi niya alam yung gagawin niya, hindi rin naman magiging maganda yun eh.
Tama naman. Pero inay, go ahead.
Tsaka kung hindi rin tinama ni inay, hindi rin magiging ganon ka-intense at magre-reflect sa mga tao yung sakit. So, thank you inay, I love you.
Thank you anak ko.
Hindi lang naman kay Kim lum- lumanding ang mga palad ni Inay, pati sa ibang characters din.
Oo.
Is it the same treatment? Ganun din.
Of course. Ito naman, anak ko naman, kailangan ko namang ano, swertuhin, pero ang ending ako na rin yung 'di ba?
Right.
O ay parang sinasabi ko kay Amelia na, "O ayan, kakakampi mo sa anak mo, ayan ang napala mo."
Mm-mm. Yan ang ending mo ngayon.
Oo, pero hindi, okey lang sa nanay, 'di ba?
Tama.
Kahit nasa kahuli-hulihang na ano, na pagkakataon, bibigyan ko pa rin siya ng choice na mamili, 'di ba? Eh, pagka gano'n, kumbaga ikukulong 'yan, yung gano'n.
That's right. Yes.
So, pagkatapos mong makulong at pagbayaran ang dapat mong pagbayaran, 'di ba?
Mm.
Meron ka pang choice, meron ka pang chance.
Choice and chance.
Yes.
Love it. Pao, ikaw, what's your favorite scene?
Uh, me, aside from all my scenes with Juliana, <laughs> eh, syempre, one of my favorite scenes was uh, yung kasama rin si Inay sa school na kinakwento mo kanina, Sir MJ.
Um, kasi one challenge uh, as uh, an actor in Linlang is to differentiate like uh, your, your scenes among other scenes in different situations. And parang nung, nung time na uh, nalaman ko yung Amelia, uh, nag-hyperventilate talaga ako. So, so I, I was trying to figure out the way to how to make it different. Pero just went with my gut and parang natural lang nangyari. Thank you, Nay.
Ah, thank you daw, Inay, sabi ni Inay.
Ay, anak, thank you. Lagi ko sa ano, anak, okay ba tayo? Take na natin, mga ganon. Take na natin. Mas maganda pag raw.
One take lang din yun.
Alin po?
Yung eksena na sinasabi ni Paul daw po sa school.
Ah, yung sa school. Hindi lang pala. Ah, one take ba yun?
Ay, grabe.
Ay, Diyos ko, yung director na pala nagsasabi. Hindi pa ako nakikinig. Ano ba yun? Parang ayaw ko pang maniwala.
One take. Grabe. Amazing. Ganun talaga, Direk Jojo and Direk FM, no? Kapag ang mga kasama mo.